Yan na, mekas-mekas yan yan.
Hi mga bes ko!
Kwarto namin sa Malaya. Hey, si Fiona. Si Bian. Ano masasabi mo birthday mo? Thank you. Ano? Sino? <laughs> Pagpunta. Ito ang labas. Ayan po. Oh, ito yung heartthrob ng ano. Heartthrob ng Saranay. Ayan. Enemy spotted. Ayan, nakabihis na yung may birthday at si ate. Ready to? Wow! Ano ba yung mga dala nyo? Saka? No, pang snorkeling. Yan, lalagyan ng gagamba? Ay, kala. <laughs> Sige, okay. Bye-bye kamo. Go na. Bian. Hello. Ay, may birthday. Happy birthday. Nanda. Happy birthday. Ano kayong dalawa? Happy birthday. Nasa swimming na may birthday. Say hi. Paggalagalangan po namin si Madam Gracia. Ayan, dito na. Narating na kami sa Malayong Resort. <laughs> Ito yung mga piniprepare natin dyan. Dito po yung mga ano natin, mga cook and chef. Ano ba to? Lumpia. Tapos, nilagang kamatis. <laughs> Sangay na nabasa. Ayan.
Adobong manok na
Wow! Adobong manok na with garlic sauce.
putla.
<laughs> Saka talong hotdog.
Ano,
Ito ay adobo. Ito si Master Chef natin. Pinapainit lang para maganda ang latag.
Diyan, shout out.
Shout out. Ito ba?
Binabati ko nga pala si Tek.
Yan.
Binabati ko pala si Tek.
Oh, si Bebe hindi sumuka. Oh, panis kay Jewel. No, hindi sumuka. Manang-mana sa daddy. Ito yung financer namin, no.
Boss manager amo.
Si boss manager na. Ayan, no. So, baka pwedeng mahiram naman yung ano mo. Sa susi. <laughs> Ay, ano. Huli, pero pwedeng ikulong. Oh. Ayan. Ikaw pa naman mag-drive ng 6 hours eh. Talagang nakakagutom, ano?
Ito nga, oh. Oh, 6 hours.
Ah, si Gracia. Galing ng Gracia. Pang matagalan na. Para ka motolite, ah. <laughs> Pang matagalan na.
Pagtatagalan.
Yun, no?
Yan na, mekas mekas yan, mekas mekas.
Shout out sa mga 33 dyan.
Ano dito? Yung ano? Nandito kami sa birthday ni Pina. Sama ang tropa na. Dito tayo sa Malaya. Dito tayo sa Malaya. Nagtitipon na lahat. Nagkakasaya sa isang kape maganda. Nakita mo ba si Sarah? Nakita mo ba si Sarah? Iniwan na siya. Binigay naman ang lahat. Tayo ay malungkot, malungkot. Malungkot, malungkot, malungkot. Sarah malungkot. Dito sa Malaya. Kita mo. Kita mo naman si Sarah. Bakit naman siya malungkot? Binigay ang lahat, pero siya ay iniiwan. Binigay mo ang lahat. Di ka minahal dapat. Bakit ka ay nanghinayang?
Yan! Labas mo!
Sara, Sara, kita mo ba Sara, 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 iniwan na mag-isa. Nakita Pampanga! Ah! Kawaan, ika'y pinanginayangan. Minahal mo ang lahat, binigay mo na tunay, pero di ka pa rin naging sapat.
Yo! Nice, nice! Oh, DJ, DJ!
Good morning. What's up, guys? What's up tayo, <laughs> guys? Hello, Jewel. Good morning. Ano ba ano natin? <laughs> Hi, guys. Ano ba piniprepare natin?
Puro ano, maalat.
<laughs>
Maalat.
Yun, no? Siyempre, masarap yan kapag may hotdog. At pa yung nagluluto. Aba. Ayan, no?
At pa yung nagluluto, sabuyan mo ng mantika.
<laughs> Hot yan. Ito yung pinakamagaling namin mga manluluto. Kami natawag sa kasalan, binyag, huling gabi. Pasyam, padasal, pasampu. Ruby, pag ano, balato ha. Balato. <laughs> Malakas talaga ako kay Ruby. Bonde! Jewel. Ang Jewel. Pengi. Ayun, oh. Oh, ano?
Bisa, oy.
Ano ba yan? Ayan, oh. Oh.
Durog-durog pa.
Ba yan? Expertise mo ba yung mga ganyan?
Ay, maglagay.
<laughs> Ano ate? Busog ka? Sarap. Sarap. Busog ka? Ayos?
Linggang guli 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 wacha linggangu linggangu.